Magandang araw sa iyo. Um, may isang konsepto tayong pag-uusapan ngayon mula sa mga um, material na pinadala mo na talagang alam mo yun, nakuha yung attention ko. Itong Person of Peace o P O P?
Ah, oo. Yung P O P. Familiar.
Oo. Ang sabi, parang rediscovered rhythm daw ito, isang lumang paraan na um, parang muling natutuklasan para sa mga misyon ngayon.
Tama, parang ganun nga. Hindi siya bagong-bago talaga.
So ang plano natin, no, silipin natin kung ano ba talaga to, saan ba to sa Biblia, at bakit daw um, mahalaga pa rin. Kasi nakakapagtaka, di ba?
Oo nga.
Yung mga malalaking pagbabago sa espiritual, paano ba nagsisimula? Akala natin laging malakihan, no? Yung mga malalaking events?
Yun nga eh. Baka hindi pala, baka um, nasa pagtutok lang sa isang partikular na uri ng tao.
Yun na nga.
At itong Person of Peace, based dun sa binasa mo, hindi lang siya yung, alam mo na, mabait lang o open-minded. Higit pa dun.
Ah, okay. So ano siya specifically?
Ang sabi dun, sila yung mga taong parang ano, inihanda na mismo ng Diyos para maging tulay, no? Sa community nila.
Tulay, okay.
Oo, hindi lang sila basta tagatanggap ng mensahe, sila yung nagiging daan para um, marinig din ng iba. May apat na katangian daw na hinahanap, galing sa Luke ten.
Apat, okay. Ano-ano yun?
Una, yung tumatanggap ng kapayapaan.
Ah,
Hindi lang yung peace na katahimikan, no? Kundi parang bukas sila sa mensahero at sa dala niya. Receptive kumbaga.
Ah, gets ko. So, hindi ito yung pipilitin mo yung tao. Parang hahanap mo yung, yung lupa na handa na.
Sakto, parang ganun. Pangalawa, may connection sila. May network na, di ba? Sa community nila.
Makes sense.
Pangatlo, mapagpatuloy, hospitable. Yung tipong, o oh, dito ka muna, pasok ka. Binubuksan yung bahay o espasyo nila.
Okay, okay.
At dahil doon, nagiging daan sila para sa iba pa.
Grabe, nakakaintriga lalo na yung mga halimbawa raw sa Biblia. Nagsimula nga raw kay Jesus, no, sa Luke ten.
Hmm. Oo, yung utos sa seventy-two alagad. Hanapin niyo yung anak ng kapayapaan.
At doon kayo manatili. Parang yun yung prototype.
Parang ganun nga. Tapos makikita mo tong pattern na umuulit sa Gawa Acts. Halimbawa, si Cornelio sa Acts ten, Romanong opisyal yun, diba?
Oo nga, oo.
Oo, si, si Cornelius, bago pa man dumating si Pedro, ano na siya eh, nagpatawag na ng mga kamag-anak, kaibigan, handa na sila.
Wow.
May takot na sa Diyos. At yung pagiging handa niya, yun yung naging susi para boom, mabuksan yung pinto sa mga hentil.
Kitang-kita mo yung apat na katangian sa kanya.
Oo nga, no? Receptive, connected, hospitable, influential sa bahay niya. Tapos hindi lang siya, si Lydia rin daw sa Acts sixteen, negosyante.
Oo, si Lydia, galing sa Thyatira yun, di ba? Nagbebenta ng mamahaling tela. Sabi sa text, binuksan daw ng Diyos ang puso niya.
Tapos,
Ayun, naging mapagpatuloy din. Yung bahay niya, yun yung naging parang headquarters, no? Sentro ng unang simbahan sa Europa.
grabe, galing sa labas ng inaasahan. Tapos meron pa yung bantay sa bilangguan sa Filipos, Acts sixteen din yun.
Ah, oo, yung muntik ng magpakamatay. Tapos nagtanong, anong gagawin ko para maligtas? Tapos buong pamilya niya nabinyagan. Isa pang instance ng um, bukas na pinto.
Malinaw nga doon sa mga material na hindi ito um, isolated cases lang. Parang pattern talaga. Sabi nga, divine strategy daw.
Tama, parang sinasabi na, teka muna, hindi tayo yung bida dito na naghahanap. Ang Diyos yung nauuna. Siya yung naghahanda ng mga puso. Binanggit niya yung John six forty-four, no? At Ephesians two ten.
Oo nga. So yung shift pala sa mindset dapat.
Oo, importante yun. Hindi na, saan ba ako pupunta para mag-share, kundi, Lord, sino na kaya yung inihahanda mo dito sa lugar na to?
Ah, mas less pressure, pero mas dependent sa lead ng espiritu.
Exactly. Hindi ito marketing campaign natin eh. Pakikiisa lang ito sa ginawa na ng Espiritu.
At parang bumabalik nga raw to ngayon, no? Lalo na sa mga tinatawag na D M S, Disciple Making Movements.
Oo, usong-uso yan ngayon sa mga uh, discussions tungkol sa misyon.
Bakit daw nga sabing effective ulit itong P O P approach sa D M S?
Kasi ang sabi sa sources mo, una, hindi siya nakasentro sa dayuhang misyonero o tagapagturo. Mas indigenous, no?
Ah, okay. Local-led.
Oo, inigagalang yung lokal na kultura. Tapos pinalalakas yung mga tao mismo na matuto, tapos magbahagi sa sarili nilang paraan, sa network nila. Hindi yung isang model lang na gagayahin ng lahat.
So, mas empowering siya.
Parang ganun. At para makilala raw yung Pope ngayon, kailangan daw ng discernment, hindi to formula lang.
Paano yon? Paano mo malalaman?
Hanap daw yung mga senyales. Yung mga taong una, bukas talaga sa usapang espiritual, nagtatanong, uhaw. Dalawa, mapagpatuloy, pa rin nag-iimbita sa space nila, physical man o kahit online ngayon.
Okay, okay.
Tres, may influence pa rin, pinapakinggan ng iba. At apat, importante to, may kusa. Sila mismo, nagshe-share nung natututunan nila, kahit konti pa lang, hindi mo na kailangan itulak.
So parang recognition lang, kinikilala mo lang na, uy, kumikilos na pala ang Diyos dito sa taong to. Hindi yung ikaw yung gagawa ng resulta.
Ganun nga, Hindi tayo ang manufacturer, taga-observe at taga-cooperate lang tayo. At ang implikasyon nito, malaki raw talaga yun.
Ano yung pinakamalaking pagbabago?
Nagbabago raw yung focus mula sa mga programa, events, papunta sa mga tao, relasyon.
Hmm, makes sense.
Mula sa paghila sa mga tao papasok sa kultura ng simbahan o institusyon natin, papunta sa pag-empower sa kanila na sila yung umabot sa sarili nilang mga network, sa sarili nilang paraan.
Ang laki nga nung shift mula sa parang control, no? Patungo sa pakikipag-partner sa banal na espiritu.
Oo, yun talaga yon. Collaboration with the Spirit. At sinasabi rin, maaring hindi ito kasing bilis ng ibang methods sa simula, hindi instant.
Pero,
Pero yung potential daw para sa ano exponential growth, yung paglaganap ng mabilis at malalim, mas malaki raw dito. Kasi organic siya. Hindi lang numbers ang habol, kundi pagsisimula ng mga kilusan na may ugat talaga sa komunidad.
wow. So, kung ibuod natin itong Person of Peace model based sa mga pinag-usapan natin galing sa sources mo, para siyang pagbabalik tanaw,
Oo, parang ganon. Pagbabalik sa isang sinaunang prinsipyo.
yung pagkilala at pag-invest dun sa mga taong um, inihanda na mismo ng Diyos. Gets ko na, hindi tayong bida.
Hindi talaga. Mga tagapagbabalita lang tayo o katulong sa kung ano na ang ginagawa niya.
At ang focus, hindi lang converts, kundi...
Pagsisimula ng mga pagbabago, mga kilusan na may malalim na epekto mula sa loob.
Okay, so iiwan natin sa'yo na nakikinig itong tanong na to habang pinagdinilyanan mo, to, sino kaya sa paligid mo ngayon? Sa trabaho, sa kapitbahay, kahit sa social media?
Sino kaya yung posibleng person of peace?
Oo, yung taong uhaw, bukas, na baka naghihintay lang ng may makapansin at makatulong sa ginagawa na ng Diyos sa buhay niya. Isipin mo nga,